Maulan na araw sa inyo guys at samahan nyo ko ngayon mag-isip ng gagawin natin at hindi ko pa alam kung anong gagawin ko kaya sisimulan ko dito. Yan, tinignan ko muna yung mga nasa labas guys kung malakas talaga yung ulan. Tapos nakita ko dito sa gilid ng bahay namin guys, baha-baha kasi mababa dyan eh, dito sa amin sa harapan, tinaasan namin ng semento yan guys. Siyempre, mas maganda na yung sigurado hindi kayo magbabaha. And dito guys, sinilip ko muna yung aso namin si Mulan yan. May lahi yan guys ha, Belgian. Tapos sinilip ko na rin dito yung ano kong alaga kong kalapati na may inakay kasi sila eh, ano. Nagtataka ako dyan sa kalapati ko na yun, bakit may iba-ibang kulay. <laughs> Tapos yan guys, oh, yung mga kalapati. Medyo lumakas-lakas yung ulan kaya sumilong muna ako. Paiba-iba kasi yung ano, yung ulan eh. Kung lalabas ako, lalakas. Kapag ano, nasa loob ako, hihina. Ang gulo mo ah. Ilang araw na rin kasing umuulan guys, eh, hindi ko alam kung may bagyo. Tapos yan oh, naghugas na ako ng pinggan dito, di ba? Siyempre para malinis naman yung lababo natin. Sinilip ko na rin yung mga alaga kong isda dito at madumi na yung tubig at papalitan na natin yan kasi pinakain ko sila ng feeds eh, kaya dumumi siguro. Ito rin nga ang pinapakain ko sa mga kalapati ko guys, yung flyers na tinatawag. Kung sa mga nagkakalapati alam nyo yan. Pero hindi ako kumakarera, talagang gusto ko lang mag-alaga kasi gusto ko yung nakadisplay lang sila dyan sa labas. Papakainin ko na rin tong alaga namin na aso guys at kahit umuulan talagang magpapakain ako kasi syempre kailangan nilang kumain. Mahalaga din kasi may alaga tayong aso guys para kung sakaling may mga masasamang tao na papasok sa bahay nyo, di ba? May tagagising kayo o protekta dun sa bahay nyo. Syempre malaking tulong din yun. Tapos dito naka-display yung mga motor namin ni Kuya guys dito sa loob ng bahay sa kusina. Ayan, nakatago lang sila dyan, nilalamig nga eh. Bago ko nga pala nilinisan yung bahay ng mga isda guys, nagpakain muna ako sa kanila bago ko palitan. Syempre, chinek ko na rin yung sinaing dito at yun may natira pang konti. Yan, gagawin natin dyan pang ibabaw mamaya sa sinaing. Yan, tinanggal ko na at nilagay ko na rin dyan sa mangkok guys para mamaya mailagay na rin natin dun sa ibabaw. Tsaka ito, traditional na ginagawa to guys ha. Hinuhugasan lang din yan kasi malinis naman yan. Di mo na kailangan is-isan o sabunan yan. Tapos naggatang na ako dito, dalawang gatang lang kasi may ibabaw naman tayo eh. Tsaka konti lang naman kami kakain eh. Yan, hinugasan na rin natin yan. At syempre, mahugas dapat na malinis na malinis. At yan guys, gawain nyo rin ba to guys? Ang panukat nyo yung daliri nyo. Yung iba tansyahan na lang kasi. Wala naman bago dyan, ang mahalaga talagang masaing mo ng maayos yung kanin eh, para mas masarap yung kain. Tapos yan, magpapakain na tayo ng kalapati kasi medyo tumila na yung ulan. Yung itsura ng bahay ng kalapati ko guys, pangkarera talaga siya eh. Pero hindi naman ako kumakarera. Ang gusto ko lang kasi talagang makita ko sila. Yung ang sarap lang tignan kasi pag lumilipad sila tapos nandyan sila bumabalik sa'yo. Yung parang nakaka-relax siya sa akin. Yan guys, siguro nakakain na sila ng maayos ito at lilinisan na natin yung tubig nila. Papalitan na natin ng mas maayos. Tubig tabang lang sila yan guys, pwede na yan. Mahirap din kasi mag-alaga yung mga ano, isda na nasa dagat kasi masyadong sensitive. Tas yan guys, napagka ano ko, medyo natuyo yung tubig niya kaya ano, okay na yan, inininan ko na. Nilagay na natin yung ano dyan, yung baa. Balik tayo nga dito sa mga isda ko guys, sinasalin ko na dito yung mga isda ko. Kamay lang gamit ko dyan kasi wala pa kayong ano, net na pangsalok eh. Tapos guys, nag-isip ako ng ulam namin at yan ang naisip ko is meatloaf tapos yung noodles lang. Pwede na yan kasi dalawa lang naman kami.
Tapos naisip ko parang may kulang kaya ano, bumili ako ng itlog guys sa tindahan dyan. Kasi mas masarap ang noodles kapag may itlog. Ay mali, yung meatloaf pala. <laughs> Bale, ang gagawin ko sa meatloaf is ihalo ko yung ano, meatloaf dun sa itlog. Para syempre may parang may toppings toppings. Basta yun na yun, alam nyo na yun. At yun na, nakabili na tayo ng dalawang itlog. Pwede na yan, marami na nga yan eh. Kaya yan guys, ipe-prepare na natin yung pagkain na natin. Eto guys, yung ano, Youngstown na meatloaf yan, hindi siya easy to ken, kaya medyo nahirapan ako dyan. Hindi ko na rin alam kung ano, hinihipan pa ba yan. <laughs> In-slice ko ng pabilog guys, tapos hinati ko sa gitna para marami, di ba? Para talagang pangmaramihan. Tapos yan, isang itlog. At syempre dalawa yan, isa lang pinakita ko. Tapos naglagay tayo ng Magic Sarap dyan, pwede na yan. Wala na akong ibang ilalagay dyan. Dyan sa Magic Sarap guys, halo-halo na kasi yung mga ingredients dyan, kaya okay na sa akin yan. Kaya nga Magic Sarap eh, di ba? Magic nga, di ba? Tapos yan guys, ilalagay na natin dito yung mga meatloaf na hiniwa natin. Tapos yan, magpe-prepare lang tayo ng kawali dyan. Papainitin natin yan, tapos lalagyan ng mantika. Syempre alam nyo na yan. Hindi ko to pinapakita sa inyo para turuan kayo kasi napakadali na to. Traditional na to ng mga Pilipino guys. Sobrang dali na lang to kasi marami nagagawa talaga sa itlog eh. Alam nyo yan, ang itlog is the best for the foods. At hindi lang yun guys, makakatipid ka rin dito. Syempre napaka ano lang nito eh, mura eh, di ba? Kahit sa mga tindahan makakabili ka nito kaya sobrang sulit ito. At yan, natapos ko na rin tong mga meatloaf guys. Na next na natin yung tirang itlog, di ba? Sabi ko sa inyo may matitirang itlog eh. Syempre yan yung pinakamasarap kasi yung may katas na yan. At hindi rin mawawala yung sabaw guys. Magpapakulo na tayo ng tubig kasi yan yung noodles na magpapainit talaga sa tiyan natin. Yan eh. Syempre, Lucky Me noodles nang gagamitin natin dyan. Isa lang yan, pwede na yan. Kasi hindi naman halos kumakain ng ganyan si ano ko eh, partner ko eh. Ito talaga yung pagkain na ano, kahit tanghalian talaga masosolve ka dito. Tsaka makakamura ka pa, makakatipid ka pa sa lahat, di ba? Syempre pag kumulo na yan, automatic kakain na kami. Yan, pagsasalo na namin tong mga niluto namin na mura lang pero talagang kahit magkasama kami, talagang masaya na kami sa mga pagkain na to. Thanks Lord for the food. O siya siya, sa mga walang sawang magsuporta sa akin dyan, love ko kayong lahat. Bye-bye.